Hi guys! Welcome back to my vlog. Today is another day. It's a Monday. And kakagising ko lang, <laughs> guys. Anong oras? Anong petsa na? Alas 10 na siguro, guys. So I woke up very very late because ang tagal ko ring natulog kagabi after namin dumating galing simba and naglakwatsa kami. Nagpagupit yung mag-ama ko. When we arrived, it's almost 9 o'clock na. Eh nagutom ako, guys. So naisipan ko magluto ng fried rice, longganisa and egg. Kaming dalawa ni Kian. So anong oras na yon? Around 10. So natulog ako, umakyat ako sa taas. Hindi pa talaga ako natulog. Nanood pa talaga ako ng mga videos. So napuyat ang lola nyo. So in today's video guys pala is isi-share ko sa inyo yung first purchase ko ng aking Shein. Kasi hindi talaga ako nagpo-purchase pa siya. Guys, wala akong kilay today kasi nga kakagising lang. Ito talaga yung bare face. Walang, first time ko mag-purchase sa Shein, guys. Although meron akong app ng Shein, pero hindi ko talaga binabrowse yon. Kasi I just find it expensive and parang mas namumurahan talaga pa rin ako sa Shopee and or Lazada. Although wala din akong app sa dalawang yun, guys. Si Daddy yung usually pinapag-order ko ng mga ganong bagay. So sa akin, naisipan ko lang one time guys na why not i-browse ko nga tong Shein. Tingnan ko nga kung ano yung mga products na magustuhan ko and magkano naman kaya. And since alam niyo naman, mahilig tayo sa pa-arte-arte, mahilig tayo sa makeup, so I decided to browse on their makeup essentials. So yun na nga guys, I purchased 5 items yata yun or 4 items. And dumating na siya today guys. And ito yung papakita ko sa inyo. Ayan siya guys.
Surprise!
Ang total na nabayaran ko dito guys, free shipping kasi ito lahat is 4. Ay, hindi pala free shipping, may shipping pala 200 plus siguro. Basta ang lahat na nabayaran ko is 413. Diba? So let's open it up na guys. Bago ako kumain ng breakfast kasi si Daddy nagtatawag na. Ay, wala akong gunting dito sa taas. Si Kian, periodical test nila this week. So ayun, maagang umalis. Ayan. So simulan natin dito sa ano to? Sponge. So, ang isa lang kasi yung sponge ko guys. And nahihirapan ako kapag naglalagay ako ng mga kunyari, concealer dito sa mga bandang dito. Nahihirapan ako siyang abutin. So nakita ko to sa Shein at may dala pang lalagyan. So at least ngayon, meron akong lalagyan. So it consists of Ilan ba to? 1. Ayan. So, itatapon ko na yung lumang-lumang kong ano. 1, 2. Tapos, may tatlo pala. Tatlo siyang ganitong malalaki. Ito. Ayan. Tatlo. And then, may dalawa pa siyang, ayan. Para yata to sa mga ganito. Ganyan. Or, hindi. Para to sa mga powder, powder, something. Ayan. Lalagay yan. Dalawa to. So, 5 na. Tapos, may mga maliliit. Oh, maliliit. Oh, ayan. So, mabubunot ko na talaga yung aking, mahakop na nako guys ba, ang akong kanang diri sa dulo. So, ayan. Eto pa. Oh, apat na malalaking ganito. And then, mga maliliit na yung natira. So, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. No, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 piraso guys ang laman nito. Ang laman ng boteng to guys. And plastic lang tong boteng to. Ayan. Uy! Magkano lang to guys? 100 plus lang yata to. Hindi ko na maalala. So, surely magagamit ko yan. And then next guys is bumili ako ng vitamin C na serum. First time ko rin itong matry guys. Yung mga pa-drop-drop lang na ganyan. Yan, first time ko din itong mata-try. I'll open this para makita natin sa loob kung ano yung laman. So far naman guys, yung mga reviews na nakikita ko sa Shein, okay naman. Madaming magagandang reviews. So, ngayon ko lang talaga masusubok kung okay ba yung nabili ko na purchase sa kanila. So, medyo nayupi lang yung ano niya guys, yung carton, pero okay lang yan. Importante ang loob. Ang laman. Ayan. Ah, so eto, this is how it looks like. Maliit lang to, mga ganyan lang siya, oh. Ayan. Oh, diba? This is vitamin C 5 skin brightening and face solution. Ayan. So, nilalagay to guys every day. In the morning and in the evening din. So, itatry ko to mamaya. And then, the next one is, I bought a primer guys para sa mukha ko and sa eyes ko. Kasi, nanonotice ko kapag meron kasing primer, and based din sa review nito, is nakaka-mattify talaga siya guys. Ayan oh. Okay, matry nga natin.
Kung nakakamatify ba to? Char. Char. Ay, hala. Napadami ko. Ayan. Tingnan natin. Nag-wash na ako ng face ko kanina, guys. So, all over the face daw to, guys, eh. Lagay natin. Oh. So, okay yan. So, yan naman yung pangatlo. And then, ang pang-apat, ay, lima pala yung in-order ko. Ang pang-apat, guys, is itong nails. Kasi nga, hindi na ako nagni-nail polish. So, nagandahan ako kasi sa ano nila, design na simple lang. And meron na silang pandikit at lahat. Meron ng nail file. And meron pang ganyan, mga sobra. So, I'll try this one, guys. This is the first time din, guys, na magta-try ako ng ganito. Ayan. Titingnan ko pa yung direction kung, or instructions kung paano to ilalagay. So, ilalagay ko to definitely mamaya. Ayan. And yung panglima, guys, is, ano ba itong binili ko? <laughs> Ah, bumili ako ng concealer. Kasi yung concealer ko sa Maybelline, guys, paubos na. Eh, nakita ko tong 3 layer yata to na concealer. Tingnan ko lang ha. Tama ba yung ano ko? Eto siya, oh. Ah, tama nga. 3 layers. Ayan. Oh, bongga. Etong dalawa yata parang corrector to. Corrector. Yan muna yung ilalagay mo. Ah. Ayan. So, eto lahat yung mga na-purchase ko, guys, sa Shein. Ayan. Magpapa-thumbnail muna ako. Alright. So, that ends my vlog for today, guys. Yun lang po. Kasi kakain na ako. Mister ko tumatawag na sa akin. I'll see you guys again on my next vlog, people. Ingat kayo parati, guys, dahil ang mga kabit ay nasa tabi-tabi lang. Mwah!